Kahit maraming ano, alam niyo ba na maraming estudyante na mali talaga ang paggamit ng electric fan? Meron silang electric fan nga, oh. Kitang-kita niyo naman. Pero ito yun. Yung electric fan nila sa harap, harap sa kanila. Tapos yung fan talikod sa labas. Ibig sabihin nun, lahat ng hangin na makukuha niya galing sa labas. Ibig sabihin, pinapasok niya yung ano, yung mga dust, init ng nasa labas. Ibig sabihin, mainit to, mainit. Tapos, ayun, yung fan, hinihigop yung mga init sa labas, tapos pinapasok sa loob. Diba? Mali kasi yan magamit eh. Dapat kasi sa labas yan nakaharap eh. Tapos yung mga init sa loob, ipapalabas. Yun yung dapat. Eh, wala tayong magagawa. Actually, nakikita niyo pala, parang hindi siya gumagalaw, hindi siya umiikot. Pero umiikot yan, umiikot yan siya. Hindi niya lang napapansin, di ba? Kasi mabilis siyang ano, umikot, mabilis umikot, di ba? What? Bilis ang ikot niyan, boy. Pero slow mo lang dito. Yan lang. Wala tayong magagawa. Sila gumagawa niyan eh. Ganun klase ang paggamit nila ng fan eh. Bye-bye.